Madumi, grabe ka naman. Ba't lumalayo ka sa akin?
Kakain ka, ma'am?
Oh, opo. Bakit po?
May...
Wala po akong pera.
Di, ako. Ka kakain ikaw?
Opo.
Sige.
Hala, bigyan mo na ako?
Kung kakain ka, kain. O, hingi ka na lang ng sabaw.
Ano yan?
Sa'yo, bibigyan kita kain.
Bigyan mo ako?
O, sige.
Bibigyan mo ako pagkain.
Opo, opo. Sige po.
Akin to?
Opo. Yeah. Sige, kain ka na.
Samahan mo muna ako.
Hindi na, kasi solo flight ako. Hindi ako.
Saan ka solo?
Solo flight nga eh. Wala, hindi ako pwedeng may kasama.
Bakit? Kaibigan lang eh.
Hindi na, kumain ka na lang.
Samahan mo na ako. Tropa-tropa.
Ay, solo flight nga ako.
Eh, pwede naman dalawa flight. Kain lang eh. Ano ba na?
Ay, kumain ka na. <laughs> Hindi ka na sabaw, ki.
Bakit? Saan ka ba pupunta?
Siyempre, may patutunguhan ako.
Saan?
Doon sa destinasyon.
Oh? Saan?
Korea. Ko oo.
Korea? Ako Japan.